Watermelon. At meron kami dito buko juice. Ayan. Mm. Ito masarap. Mm. Mm. Ako nakakain. Si Bunso, hindi niya kakain. Mm, sarap. Hi guys! Magandang araw po. Andito na po kami para kumain at ang ulam namin ngayon ay meron kami ditong fried chicken at meron kami ditong hipon, garlic, ah, butter garlic shrimp ang luto ni mister. At ayan nga guys, meron kami ditong sawsawang ginawa ko yan. Bago tayo kumain, mag-pray po muna tayo sa ngalan ng Anak ng Diyos Santo. Amen. Thanks God sa blessing. Meron po para kami ditong watermelon. At meron kami ditong buko juice. Ayan. Refreshing guys. Ayan, kain na tayo. Sige, sa'yo yan. Ito. Ang unang subo po ay para sa inyo. Kain po. Mm. Ito masarap. Mm. Mm. Sarap.
Uy, kasugo na yan ha.
Ito guys, ang, ako nakakain. Si Bunso, hindi niya kakain. Mm, sarap. Sarap. Mm. Masarap yung ano, hipon. Maanghang.
Ako hindi.
Kain lahat ng hipon guys. Maliliit kasi.
May nakahalo pa ng gas, may nakahalo pa ng gas.
Mm. Mm. Ang sarap guys, ma magalaw. Nangitim kami guys. <sighs> Pagpunta namin sa tabing dagat. Pero hindi naman ako naligo sa dagat. Si Bunso naligo. Kaso ang init, sobra. Inom muna tayo ng juice. Cheers guys! Cheers baby! Mm, sarap. <clears throat> Go. Mm, sarap.
Nara mo na, di ba ako?
Sabawan ko to guys. Masarap itong sabawan. Maanghang din yung ginawa kong gravy guys.
Pero sa akin hindi.
Sa kanya hindi. Ginawa, nilagyan ko kasi ito guys ng sili. Kay Bunso hindi. Mm.
Sarap.
Mm-mm. Mm.
Sarap. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Sarap.
Mm-hmm. Request to ni Bunso guys, fried chicken. Mm. Anghang. Masarap papakin. <clears throat> Hindi tayo sa watermelon.
Mm-hmm.
Mm. Tamis, sarap. Mm. Mm.
Mga buto. Mm.
Mm.
Mm. Sarap.
Yun nasa po.
Mm. Mm.
Alam mo, kinain ito na lang.
Mm. Sarap. Mm. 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 Sarap na. Mm-hmm. Mm. Sarap. Yan. Tapos na? Ayan guys, uubusin namin yan ukam kay Bunso pala, saka itong juice. Magpapaalam na kami. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. At kita-kits po ulit tayo sa natin simple mukbang. Bye-bye!